Hello everyone! This is me again. For today's video, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalaki ang Carrefour, also known Landmark. Dahil ay galing po ako dyan sa loob, so sa sobrang laki niya, ako'y nalilito, nalilito. So for today, traffic po tayo. And I introduce you the Landmark, Carrefour. Di ba sobrang sobrang laki talaga. Hindi ka makaano. Hindi mo maano kung gaano siya kalaki. And paki-subscribe po everyone. Like. Thank you for watching. Paki-share. And dyan nagtatapos ang Carrefour, diba? Sa sobrang laki. Bye-bye!